For today's ganap nga ay magpapapedicure nga akes. Dito nga ako sa Eyelash Beauty Lounge. Sakit na nga yung mga gilid-gilid ng saka ko. Three weeks na nga ata yung huling nagpa-pedicure ako. Kaya naman nung nagkaroon ako ng oras ay nagpunta na akes. Buti na lang at wala masyadong client. Alas dos nga ng hapon ito. Pagpasok ko nga sa loob ay kumakain sila ng dalanghita. Medyo natakam nga ako nung nakita ko palalo yung sausawan nila. Inaantay ko nga silang ayain nila akong kumain pero with naman, chares! Nahiya nga daw sila sa akin kaya lumipat na lang sila sa likod. Regular cutics nga lang ipapalagay ko sa saka ko. one hundred twenty nga ang singil nila kapag sa regular. White nga yung napili kong kulay. Mas bet ko nga lang yung mga light color pag sa paa ko. Pero kapag sa kamay naman, shoota kahit red pa yan. Madali nga lang din kasi siyang ternuhan ng mga slippers pag color white lang. Magaling nga si ate maglinis. Magaan nga lang yung kamay niyang maglinis. At never niyang napapadara yung mga kuko ko, chares! Kaya naman binabalik-balikan ko na talaga si ate. Kaya kung naghahanap kayo ng magaling maglinis ng paa, punta na lang kayo sa Eyelash Beauty Lounge. Magpaparetouch nga lang din sana ako ng lashes kaso hindi na kinaya ng oras ko. Kaya sabi ko kay Ethel, babalik na lang agad. At nagkita pa nga kami ng baket ko. Akala ko kung sinong bata yun. Magpapalagay nga daw siya ng lashes.